Ay naku, palagi na lang ganyan.
Nagmistulang ilog ang kalsadang ito sa Lower Bayabas sa La Trinidad, Benguet noong September 8 sa pagbuhos ng malakas na ulan. At noong Sabado, September 13, naulit muli ang pagbaha. Ayon sa residenteng si Joel, hindi naman daw ganito noon ang kanilang sitwasyon.
Galing kasi doon yung tubig. Dito nga, ang daan niya nga lahat. Kaya pag umuulan talagang malakas na yung kwan dito, tubig.
Ayon naman sa barangay, sadyang hindi na raw kaya ng drainage ang dami ng volume ng tubig sa lugar tuwing umuulan.
Parang ito, natural cause ito eh. Yung lakas ng ulan, naipon. Siyempre doon sa may ano sa mountain na yun. Eh pag tinitingnan mo yung kung nakapunta na kayo doon, pag nakita mo yung itsura ng inclination ng mga lote, talagang yung mga naipon na tubig doon talagang pababa doon sa amin.
Nagsagawa ng inspeksyon sila Trinidad Mayor Roderick Awingan sa lugar at dito nalaman nila kung bakit dumadalas ang pagbaha sa lugar.
Nakita po natin na there are quarrying activities sa banda po ng Piripin Bato in Dreamland, and at the same time, meron po tayong nakita ng mga shanties na nagkakandak ng development na tuwing bumabaha, sinusundan po niya yung gali. May gali po kasi doon. Na gali na kung saan doon dumadaan lahat ng tubig at dinadala pati yung mga bato, pati yung mga putik na bumabagsak sa Upper Bayabas.
Dahil dito, desidido raw silang solusyonan ito. Una nilang hakbang dito ay ideklag ang ilang kanal na nabarahan ng mga lupa at bato malapit sa boundary ng Barangay Pico sa La Trinidad at Baguio City.
May proposal din po si Engineer Pineda, or Municipal Engineer, na gumawa ng catch basin and gagawa po ng isang drainage na diretso po sa Saladladok Creek. Yun po yung parang makikita natin na pwedeng mag-solve ng problemang yun.
Isa lamang ito sa mga pinag-usapan sa isinagawang roundtable discussion sa conference hall sa munisipyo. Kasama rin sa agenda ang Master Development Plan para sa Bolo Creek. Ito kasi ang isa sa mahalagang daluyan ng tubig na dapat tutukan para maiwasan ang pagbaha sa Strawberry Farm at iba pang barangay sa bayan. Dito, plano raw nilang dagdagan ng 6 na metrong habang outfall drainage ng ginagawang flood control sa Bolo Creek sa lugar. Mula sa 3.60 meters, gagawin na itong 9.10 meters na makakadagdag ng halos 27% na dadaluyan ng tubig.
We already started that last January. Yung stage po namin ngayon is gathering of data. Yun po yung data na kailangan natin so that we can use it in some calculations to determine po yung discharge po ng rain, yung rainfall natin dito sa La Trinidad.
Na pumupunta sa Bolo Creek. So yan po. So lahat po ng mga tributaries, main river system, creeks and river system connecting to the Bolo Creek and connecting to the Balili River, yun po yung kinakandak natin ng we are gathering the data.
Kabilang rin sa mga gagawin ng pamahalaang bayan ang paggawa ng mga drainage canal. Vanessa Bugtong, RNG News.